May mga babae na sanay sa habulan. Sanay na kapag medyo lumayo sila, may lalaking hahabol. Sanay sila na ang atensyon ay laging nandyan, kahit sila na ang unti-unting nawawala. Pero may isang klaseng lalaki na hindi tumatakbo, hindi nakikiusap, hindi nagpaliwanag, tahimik lang siya pero yung katahimikan na yon, mas malakas pa sa kahit anong salita. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shout out sa mga loyal kong subscribers, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Ngayon tatalakayin natin kung bakit kapag wala kang pakialam mas nagsisisi ang babae. Ito ang lalaking hindi nagpapakita ng pakialam, hindi dahil wala siyang naramdaman, kundi dahil alam niyang hindi niya kailangang habulin ang isang taong lumalayo. At ang hindi inaasahan ng babae, yung hindi mo paghabol, yun mismo ang dahilan kung bakit siya ang nagsisi. Kapag wala kang pakialam, hindi ka nagmakaawa, hindi mo siya sinundan, wala kang pinost na missing her sa stories mo. Wala kang cryptic quote na nagpaparamdam ng bitterness. Tahimik ka lang. Pero ramdam niya na hindi ka bumalik at doon nagsimulang mabuo yung guilt. Yung bakit hindi niya ako hinabol? Baka hindi talaga ako mahal noon. O baka siya na ang mas okay na wala ako. Hindi mo siya sinaktan, hindi mo siya pinagmalupitan. Pero ginawa mong imposible para sa kanya ang makalimutan ka kasi ikaw lang ang lalaking hindi humingi ng second chance. Kung iniisip mong wala kang impact, tandaan mo, minsan yung mga hindi natin ginagawa yon ang pinakatumatama. Hindi mo siya kinulit, kaya siya ang naiwan sa tanong. Hindi mo siya sinuyo, kaya siya ang nabitin. Hindi mo siya pinilit bumalik, kaya siya ang gustong bumalik. Ito ang klase ng lalaki na hindi nagwawala para lang mapansin. Tahimik lang, pero may dating. At sa susunod na mga hakbang, ipapakita ko sa iyo kung paano mo ito magagamit, hindi lang para gumanti, kundi para tumayo bilang isang lalaking hindi kailanman nagpakamura para lang mapansin. Mind game number 1. Bitiwan mo siya ng tahimik para siya ang magtanong kung bakit. Ang pinaka-deadly na mind game ay hindi insulto, hindi cold treatment na obvious, hindi panlalait, kundi yung bigla mo siyang bitawan ng walang drama, walang paliwanag, walang kahit anong noise, wala kang iniwang closure, wala kang sinabi kung nasaktan ka, wala ka ring tinanong kung nasaktan siya, basta wala ka na lang. Sa unang tingin akala niya wala kang pake, pero sa utak niya nag-start na yung psychological war. Karamihan sa lalaki, kapag iniwan o naramdaman nilang lumalayo ang babae, agad nagre-react, nagpaparamdam, nagtatanong, nagpapasweet, Gumagawa ng paraan para lang hindi sila tuluyang mawala. Pero ang mga lalaking ganito, sila rin ang mas madaling kalimutan. Bakit? Kasi madali silang mabasa, madali silang ma-predict. Pero kapag ikaw yung lalaking hindi pumalag, hindi nagsalita, at hindi naghabol, doon ka nagiging malakas. Kasi ang babae, sanay siya sa response, pero hindi siya sanay sa kawalan. Kapag hindi mo siya hinabol, wala siyang emotional control sa'yo. Hindi siya makakakuha ng reaksyon. At sa bawat minuto na hindi ka nagpaparamdam, mas lumalalim ang tanong sa isip niya. Bakit hindi siya gumalaw? Wala ba akong halaga sa kanya? And sa tanong na yon, hindi ka na kailangan sumagot. Siya na ang sasagot para sa sarili niya. Doon nagsisimula ang regret. Doon nabubuo yung guilt. Doon sumisipa yung sana hindi ko siya iniwan. O baka ako ang may mali. Hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Ang presence mo bago ka nawala, sapat na para tandaan ka. Pero yung kawalan mo ngayon, yun ang hindi niya matanggap. Kasi hindi mo siya binigyan ng huling salita. Hindi mo siya binigyan ng chance na i-defend ang sarili niya. Kaya siya ang naiwan na may unfinished business. Ito ang mind game na hindi kailangan ng salita. Hindi kailangan ng post. Hindi kailangan ng paawa effect. Tahimik ka lang pero sa utak niya, ikaw ang ingay na hindi niya matakasan. Mind game number 2. Ipakita mong mas masaya ka nang wala siya pero huwag mong i-post. Kapag ang babae ang nag-walk out, ang expectation niya ay habulin mo siya. Kapag siya ang tumigil mag-effort, ang iniisip niya, ikaw ang unang mag-a-adjust. Pero paano kung hindi mo ginawa yon? Paano kung wala kang response? At hindi lang basta wala, mas lalo ka pang naging tahimik, mas kalmado, mas lumakas ang aura mo. Dito nagsisimula ang mind game 2, iparamdam mong gumaan ang buhay mo nang wala siya, pero hindi mo kailangang i-post o ipagsigawan. Dahil ang tunay na psychological pressure ay hindi galing sa ingay, kundi sa tahimik na transformation. Habang iniisip niya na malulungkot ka, masisira ka, mawawalan ka ng gana, bigla niyang mapapansin na mas productive ka. Mas kalmado, mas presentable, mas confident, at ang mas nakakabaliw, hindi mo ito ipinopost, hindi mo ipinapaalam, hindi ka nagme-mention ng kahit anong breakup o biglaan niyang pagkawala. Sa mundo niya, tahimik ka. Pero sa mga taong nakakakita sa'yo sa personal o mutual friends, ikaw yung tipong parang walang nangyari, pero mas may dating ngayon.
Dun siya nabubuwisit. Kasi imbes na bumalik ka sa dati mong weak version, lalo ka pang naging alpha version. Kapag ang babae ay nawalan ng lalaki na mukhang unaffected, dahan-dahan siyang kinakalawang. Dati, siya ang inaalagaan, siya ang iniintindi, siya ang iniisip mo araw-araw. Pero ngayon, hindi mo siya hinabol, hindi mo siya kinulit. At ang mas masakit pa para sa kanya, parang mas okay ka nang wala siya. Pero ang pinaka-killer move mo, wala kang direct post. Wala kang story na may lyrics, wala kang moving on arc na obvious. Wala. Tahimik lang. Natural lang. Pero pag nakita ka niya, nagbago ka na. Ito ang klase ng presence na hindi niya matanggap. Kasi hindi niya alam kung ginagawa mo ba ito para gumanti o talagang unbothered ka lang. Hindi niya alam kung may iba na ba o ikaw lang talaga ang mas ginanahan ng mawala siya. At sa bawat araw na ganyan ka hindi nagpaparamdam, pero mas gumagwapo, mas tahimik, pero mas malakas ang dating, mas lumalaki ang pressure sa kanya. Wala siyang mahanap na butas para makabalik. Wala siyang excuse para i-reach out kasi wala kang ginawang mali. Kaya ang tanging natitira sa kanya ay panghihinayang. Hindi mo siya sinaktan, hindi mo siya siniraan. Pero ngayon gusto niyang bumalik hindi para ayusin ang lahat, kundi para lang matanggal yung kaba niya na baka ikaw na ang nawalan ng pake habang siya pa rin ang hindi makatulog. Ito ang mind game na walang sinigaw, pero tumama ng diretso sa konsensya niya. Ikaw ang lalaking hindi nanghingi ng pansin pero naging dahilan kung bakit siya unti-unting nawala ng peace of mind. Mind game number 3. Hayaan mong siya mismo ang magtanong kung bakit hindi mo na siya gusto. Ang pinaka-brutal na mind game. Hindi yung sinaktan mo siya sa salita. Hindi yung pinalitan mo siya agad. Ang pinakamasakit, yung wala kang ginawa at doon siya nasaktan. At kung kaya mong dalhin ang sarili mo sa puntong hindi mo na siya gustong balikan, at siya mismo ang unang nagtatanong kung bakit ganon, panalo ka na. Karamihan sa lalaki, kapag iniwan, umaasa pa. Laging may space na iniwan para sa second chance. Pero ikaw, hindi mo lang siya hinayaan. Hindi mo na siya ginusto. Tahimik lang ang kilos mo. Walang parinig, walang drama. Pero ramdam na ramdam niya na nawalan ka na ng gana. At ang pinakakonsensya niyang mararamdaman ay ito. Wala siyang pwedeng isumbat sa'yo. Hindi ka nag-cheat, hindi ka nagwala, hindi ka nanghingi ng chance, hindi ka nagmakaawa, hindi mo siya siniraan. Pero sa huli, ikaw ang bumitaw, hindi mo lang sinabi, pero pinaramdam mo. Habang iniisip niya na magiging available ka pa rin kahit kailan siya magparamdam, unti-unti niyang nare-realize na hindi na ikaw ang dating ikaw. Kapag chinat ka niya, formal ka na lang. Kapag nagparamdam siya, di mo na tinatapatan. Wala kang sama ng loob.
Pero wala ka na ring spark. Sa utak ng babae, sanay siyang siya ang pinipili kahit siya ang unang umalis. Pero ngayon, hindi na siya sigurado kung may pwesto pa siya sa buhay mo. Kaya napipilitan siyang tanungin ang sarili niya ng isang bagay na ayaw niyang marinig. Bakit hindi na niya ako gusto? At dito ka nagiging pinakamakapangyarihan, hindi dahil pinakitaan mo siya ng galit, kundi dahil wala na siyang kontrol sa'yo. Hindi niya na alam kung anong version mo ang kaharap niya ngayon. Hindi ka galit, hindi ka masaya, pero hindi ka na interesado. At iyon ang pinakamalakas na impact, ang pagiging emotionally untouchable. Sa bawat araw na hindi mo siya pinapansin, hindi mo siya kinakamusta, at hindi mo na siya hinahanap, mas bumibigat sa loob niya na baka tapos na talaga. At kahit gusto niyang bumalik, hindi niya magawa. Hindi dahil proud siya, kundi dahil baka totoo nga na hindi mo na siya gusto. Hindi ka bumalik, hindi ka naghabol. Pero naiwan siyang may tanong na walang sagot. Tanong na araw-araw niyang gustong sagutin pero hindi niya kayang itanong sa'yo. Bakit ako pa rin ang iniwan kahit ako ang unang umalis? At kung naabot mo na ang level na ito kung saan mas pinili mong manahimik kesa magsalita, kung saan mas pinili mong gumaling kesa humabol, hindi mo na kailangang gumanti. Ang konsensya niya na ang gagawa ng trabaho para sa'yo. At kahit magpanggap siyang okay na siya, sa loob-loob niya, alam niyang ikaw ang hindi na bumalik dahil ayaw mo na, hindi dahil hindi mo kaya. Sa dulo ng lahat ng ito, may isang bagay na hindi kayang ipakita ng babae sa'yo, ang pagsisisi. Pero mararamdaman mo ito sa paraan ng panunood niya ng stories mo, sa mga simpleng seen sa mga lumang chat, o minsan sa katahimikan niya na punong-puno ng gusto niyang itanong pero hindi niya magawa. Hindi mo siya hinabol, hindi mo siya pinilit, pero hindi rin siya nakawala. Dahil sa panahon na wala kang sinabi, ikaw ang naging pinakamaingay sa isip niya. At kung nasasabi mong nagawa mo ito, hindi dahil nanloko ka, kundi dahil hindi ka bumaba sa level ng pagmamakaawa. Tumayo ka sa gitna ng sakit pero hindi ka nagpakita ng kahinaan. Iyon ang hindi niya makakalimutan. At kung may natutunan ka sa video na to, siguro isa lang ang ibig sabihin, hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang habulin ng isang taong lumalayo. At minsan, ang pinakamatinding move ay yung hindi ka gumalaw. Kung tingin mo nakatulong to sa'yo, huwag mong kalimutang ilike ang video na to. Yan ang paraan mo para sabihin na naramdaman ko to. At kung gusto mo pang matuto ng mas malalim na cerebral hacks, Yung mga tahimik pero tinatamaan ng emosyon ng kahit sinong babae, mag-subscribe ka na. Hindi ito tungkol sa pagiging pa-cool. Ito ay tungkol sa pagiging hindi kailangan pero laging gustong balikan. I-click mo na rin ang notification bell kasi sa susunod nating content, pag-uusapan natin kung paano mo magagamit ang controlled detachment, yung tipong kahit nandyan ka, pakiramdam niya wala ka. Pero pag nawala ka, doon niya marirealize na ikaw pala yung bagay na hindi niya dapat binitiwan. Ito ang game ng mga lalaking hindi umaasa sa ganda, sa yaman, or sa pa-cute. Ito ang game ng mga lalaking marunong gumamit ng mindset, behavior, at presence. Cerebral Hacks ito, kung saan ang katahimikan mo yan ang babasag sa sistema ng kahit sinong babae. Kita tayo sa next drop.